Magandang araw sa inyong lahat, shout out nga pala sa ating mga bagong subscribers. Maraming salamat din sa mga sumusubaybay sa ating mga videos na ina-upload. Sana ay patuloy lang ang inyong suporta sa akin. Huwag niyong kalimutan mag-like, subscribe, at i-hit ang notification bell. Simulan na natin! Kami ng aking asawa ay nakatira sa Dasmariñas, Cavite. Ngunit kinailangan naming makitira sa mga magulang ko sa Pasig dahil malapit na akong manganak at ang aking O B ay nagpa-practice sa Maynila. Ang panganay kong anak ay tatlong taon na noong panahon na iyon. Habang nag-iimpake ako ng aking mga gamit, naisip ko na baka pagkatapos naming lumipat doon ay magpakita na naman sila. Mahirap tumakbo kung sakaling may mangyari. Siyempre, kung sakaling may magpakita bigla o may mangyari, kailangang bitbitin ko ang panganay ko habang malaki pa ang aking tiyan. Welcome, ang ibig kong sabihin sa welcome ay yung salubong ng mga espiritu. Malakas kasi ang E S P ko. Kahit saang bahay ako pumunta ay wini-welcome ako ng espiritu. Nagpaparamdam sila. Nakakatakot. At dahil dito, kami ay lumipat na sa Pasig sa isang kondo sa San Raymundo. Ito ay isang mid-rise na kondo. Maayos ang pagkakapagkakalaga sa lugar, kaya nawala na ang aking takot tungkol sa pag-welcome ng mga espiritu. Nag-ensayo kami ng aking panganay na mag-swimming at naglakad-lakad sa park. Maraming mga halaman sa loob ng kondo, kaya madalas makakita ng mga paru-paro. Nakakatuwa dahil Instagrammable. Hanggang sa kailangan umalis ng bansa ng aking nanay dahil pinadala siya sa isang sales conference. Ang aking tatay naman ay uwi lamang sa kondo tuwing weekends dahil nagtatrabaho siya sa City Hall at kami ay nakatira sa Pasay. Nataong ang aking asawa ay nakaschedule sa night shift nang umalis ang aking nanay. Tuwing umaga may nagpupukpok sa katabing unit. Nagtataka naman ako kasi mga limang pukpok lang tapos mawawala na. Ang tamad naman ng trabahador na yon sa isip ko. So sinilip ko ang katabing unit. Walang kurtina at napakaalikabok ng loob kasi walang nakatira. Technically, wala kaming kapitbahay kasi napapagitnaan kami ng vacant na unit at hagdanan. Tapat kami ng elevator. Ang elevator laging bumubukas sa floor namin pero wala namang sumasakay o lumalabas kaya palagi kong sinasara ang pintuan kasi baka pumasok pa sa bahay yung espiritu o kung anuman. Tapos pansin ko ilang araw na din tuwing hating gabi, hanggang madaling araw may kumakalabog sa taas at parang may hinihilang mabigat na bagay papunta kung saan. Iniisip ko nag-aayos ng gamit.
Noong isang gabi, hindi ko na mapigilan ang ingay ng katabing unit dahil sobrang lakas at patuloy na kalabog ng kalabog. Parang mayroong mabigat na bagay na hinihila. Kaya't nagdesisyon akong mag-text sa landlady. Naisip ko na maaari bang pagsabihan ang tenant doon sa maingay ng kwarto. Sa kasamaang palad, agad na nag-reply ang landlady. Lubhang nagulat ako sa kanyang tugon. Sinabi niya na pareho kaming nagpahayag ng saloobin ng naunang tenant at naranasan din niya ang mga bagay na binabanggit ko. Walang tenant na naninirahan sa unit sa itaas. May isang pagkakataon pa nga daw na dito mismo sa unit niya natulog ang landlady upang seryosong ma-address ang isyong ito. Noong panahong nagpaparamdam ang malalakas na ingay sa itaas, tinawag niya ang guard upang marinig din niya ang ingay na ito. Pinarinig niya ito sa guard at totoo nga, malakas nga ang ingay. Kaya't umakyat ang guard sa unit na ito, ngunit wala namang tenant sa ikaapat na palapag. Walang kapitbahay at walang tenant sa taas nila. Sa sandaling iyon, gumamit ako ng aking mga kakilala na mag-text at chat upang hanapin ang kanilang payo. Dahil buntis ako at kasama ko ang anak kong tatlong taong gulang, lubos akong natatakot. Alam na nila ang aking kasaysayan na may malakas na E S P, kaya't pinapakalma nila ako at pinapayo na magdasal at magpatugtog ng mga kanta mula sa Hillsong. Ganito ang ginagawa ko. Habang nagdadalamhati ako, patuloy pa rin ang ingay at pagpaparamdam. Ngunit hindi ko itinigil ang aking dasal. Inalala ko na ang mga masasamang espiritu ay natatakot sa Diyos, kaya't mas mahina ang kanilang kapangyarihan kaysa sa demonyo. Araw-araw, nagpapatugtog ako ng mga kanta mula sa Hillsong at isinasapuso ko ang mga ito. Hanggang sa unti-unti nang bumabawas ang mga pagpaparamdam. Hindi ito biglang nawala dahil hanggang ngayon, sa loob ng pitong buwan na pagbubuntis ko at apat na taong gulang na ang aking panganay, patuloy pa rin ito. Araw-araw, may mga bago siyang trip. Nangangatok sa pinto, ngunit pagtingin ko sa bintana, wala naman. Mula bata pa ako ganyan na kahit saan ako pumunta e wini-welcome ako. May mga larawan pa nga ako na kasama ang mga multo. Sana hindi na lang malakas ang aking E S P dahil hindi ko ito gustong mangyari. Hindi masaya. Hindi ito nakakatuwa. Nakakagulat at hindi ako komportable tuwing may ibang entity na aking nadarama at wala naman ang ibang kasama ko sa bahay na nakakaramdam. Mayroon pa silang ibang site kung saan mayroong mga insidente na nagwi-withdraw ng pera ang mga buyer dahil sa pangyayaring gabi-gabi ay parang may nagkakaskas ng kuko sa pader. Pero wala din siyang kapitbahay kasi pinakauna siyang tumira sa unit.
Mayroon ding mga reklamo mula sa mga taong nasa unang palapag na mayroong umiiyak na bata sa underground parking o lower ground level. Nagagalit sila dahil hindi nila alam kung sino ang batang iyon. Ngunit kapag inikot ng guard ang lugar, hindi nila ito mahanap. May isang insidente rin na ang isang guard ay hindi na lang pumasok kinabukasan dahil may isang batang nagwawala. Ang bata ay mga apat hanggang anim taong gulang. Lumabas ang yaya upang humingi ng tulong kaya hinawakan nila ang bata. Dalawang guard ang sumubok na pigilan ang bata, ngunit hindi nila ito magawang mapigilan dahil sa sobrang lakas ng pagwawala. Ang ina ng bata ay nagtatrabaho sa night shift, kaya yaya lang ang kasama niya. Kinabukasan, hindi na pumasok ang guard at ang isa pang guard ay nagpalipat na ng ibang building. Ang mag-ina naman ay lumipat ng tirahan, kaya hindi na sila nakatira sa lugar na iyon. Nararamdaman ko ang mga bagay na hindi nakikita, at nang sabihin ko ang mga bagay ay tinutukoy ko ang mga paranormal na entities. Ngunit hindi ako nakakakita hanggang sa ako ay lumipat sa bagong apartment. Noong mga unang taon ko sa kolehiyo, naghahanap ng bagong tirahan ang aking ina para sa akin dahil hindi kami magkasundo noong una kong nakasama. Sa kanyang paghahanap, nagtanong siya sa isang bahay na malapit sa aking dating tinitirhan. Doon nakatira ang isang pamilya, ngunit karamihan sa kanila ay mga babae dahil ang asawa ay isang seaman at bihirang umuuwi. Mababait silang mga taong taga-Batangas, subalit dito na sila naninirahan sa Maynila. Sila ay naghahanap ng mga uupa, kaya't inaalok nila ang isa nilang kwarto bilang bed space upang makabawas sa gastusin. Kuripot din si tita, ang landlady na may-ari ng bahay. Sa halos isang taon kong pagtira doon, natutunan ko na rin ang kanilang paraan ng pagsasalita. Pero bago pa ako makapagpalapit sa kanila at maging malapit, mayroon akong isang karanasan sa bahay na hindi ko malilimutan. Iyon ang araw na ako ay lumipat sa kanila, at iyon din ang araw na umuwi ang aking ina sa probinsya. Iyon ay hapon na, mga bandang three to four P M, at kausap ko siya sa cellphone dahil hindi pa rin ako masyadong komportable sa aking bagong tahanan. Ako ay nasa kwarto na matatagpuan sa ikalawang palapag. Ang kama ko ay nakaharap sa pinto ng kwarto, which is not a good sign para sa mga mapamahiin. Kasama ko sa kwarto ang kapatid ni tita na buntis at isang pamangkin. Kaming tatlo, kaming nakatira sa kwarto. Sa left side sila tita buntis at kapatid ko, at ako sa right side. Nakaupo ako sa gilid ng kama habang nakatitig sa pinto ng kwarto matapos kong makausap si mama. Bigla na lang akong napahinto nang may isang tao ang sumilip sa pinto. May mahabang buhok ito, ngunit walang mukha.
Sa aking isip, maaaring nagkakamali lamang ako o marahil ang anak ni Tita Landlady ay nasa labas ng kwarto at simple lamang na sumilip sa akin. Ginawa niya ito ng dalawang beses. Nakita ko ito ng dalawang beses. Alam mo yung pagtatayo sa gilid ng pinto habang ang kalahati ng katawan ay nakatago. Ang tanging gumagalaw ay ang itaas na bahagi ng katawan para sumilip. Ganoon, iyon ang aking nakita. Ngunit alam kong ako lang ang nasa itaas. At napatunayan ko iyan nang marinig ko siya na dumating ilang oras matapos kong makita ang babaeng sumisilip. Agad kong tinext si Mama at ibinahagi sa kanya ang aking nakita. Alam niya na ako ay nakakaramdam ng mga ganitong bagay, kaya't sinabi niya sa akin na magdasal at humiling na sabihin sa espiritu na bago lang ako rito at kailangan ng pangunawa. Sinasabi niya na baka ito ay isang bantay sa bahay. Nakalipas na ang ilang linggo mula nang ako'y lumipat doon. Nakuha ko na ang tiwala nila. Lalo na ang anak ni Tita Landlady na naging parang aking munting kapatid na instant. Madalas siyang mag-tutor sa akin at humihingi ng mga biskwit na nasa aking pantry, kaya't kami ay lalo pang naging malapit sa isa't isa. Nakwento niya sa akin ang tungkol sa kanilang dating tenant, isang matandang babae na madalas na nagsasabing nakakakita siya ng puting babae sa kanilang sala. Kaya pala, tuwing patay ang ilaw, hindi sila bumababa at nagtataka sila kung bakit hindi ako natatakot na bumaba, mag-isa. Sa pagkakataong iyon, nalaman ko rin na pinatanggal ang malaking salamin sa aming kwarto noon dahil may mga nakikita raw sila. Ipina-feng shui pa nga ito. Kaya't bukod sa maliit na salamin sa aking kabinet na nasa tabi ng mga santo, wala nang ibang salamin na matatagpuan sa aming kwarto. Sa pamamagitan nito, napagtanto ko rin kung bakit malalaki ang mga santo ni Tita na matatagpuan malapit sa hagdan. Punong-puno ang kanyang altar ng mga santo at malaking rosaryo. Sa simula, kinakasuhan pa ni Tita ang kanyang anak at pamangkin tuwing nagkukwento sila tungkol sa bahay. Marahil iniisip nila na baka takutin ako at baka umalis ako. Ang bahay ay luma na nga, ngunit dahil sa sobrang linis ni Tita sa loob, maayos pa rin ito. Ilang buwan pa ang lumipas bago malaman ko na nakabili sila ng bahay sa Cavite. Nakikiusap pa nga sila na sumama ako sa kanila at gagawan ako ng sarili kong kwarto sa kanilang bagong bahay. Ngunit hindi pumayag si Mama dahil ito ay napakalayo na sa Manila at mahihirapan akong pumasok. Sa gabing lilipat ako ng bagong apartment sa Marikina ngayon dahil hindi pa nakahanap si Mama ng lugar malapit sa U-Belt. Nagtataka kami nang biglang mabigat ang aking kabinet habang inilalabas namin ito mula sa bahay. Isip namin, baka ang laman ay plastic na lang at wala nang iba. Nagkatinginan kami ni Mama at doon namin naisip na hindi ito normal.
Sumunod ako sa hakbang ni Mama at ilang minuto lang dumating ang aking kuya, pinsan na magsusundo sa amin. Binuhat niya ng mag-isa ang kabinet at sa inaasahan, napakagaan nito na madaling dalhin ng isang tao. Marahil nga ang mga bantay sa bahay ay naghihintay lamang ng pahintulot o paalam. Bukod sa aming unang at huling pagkakasalubong, hindi na nila kami ginawang kababalaghan. Kaya't sa palagay namin, sila ay mga mababait na bantay lamang sa lugar na yon. Marahil hindi maiiwasan sa katandaan ng lugar na mayroong mga individual na mauna sa iyo, at dahil sa sila ang unang nanirahan doon pinili na lang nila manatili doon. Kung gusto niyong magbahagi ng inyong nakakatakot na istorya, mag-email lang kayo sa ytstarvlogshorrorstories at gmail dot com.